Channel, ako si Vinz Plant TV. So, ididemo ko sa inyo ngayon kung paano ang tamang pag-abono at anong tamang angkop ng kanyang abono sa tanim natin na mangosteen. So, itong tanim nating mangosteen, ito po ay grafted. So, ito po ay 10 years old ang edad, kanyang edad. So, ang iabono natin ngayon ay complete fertilizer kasi ang purpose natin dito ay ang pagpapabunga. Tamang paglalagay ng abono, titingnan natin yung kanyang canopy. Ito po yung last ng kanyang canopy. So dapat dito tayo sa gitna. Sa gitna, galing sa dito sa puno hanggang sa kanyang canopy. So dito tayo maghukay. Kasi nandito po yung kanyang mga batang ugat na kusog sumipsip ng abono. So maghukay tayo ng mga 7 butas. So dito, ito yung gitna ng galing sa canopy. So dito tayo maghukay at dito natin ilagay yung abono. Tapos sa ganitong edad, 3 kilos na complete fertilizer ang tamang iabono sa isang puno. Pero kung ang edad ng inyong mangosteen ay nasa 6 na taon, so magbawas lang kayo. Pwede yung 2 kilo ng complete fertilizer. So umpisahan na nating maghukay. So dito, hindi lang malaking butas, so, kunti lang.
So tapos na po tayong maghukay. So mag-aabono na po tayo. So ito, 3 kilo po ito sa isang puno. So estimate lang. So tapos na po tayong mag-abono. Yan. So tatabunan na po ito. So tapos na po tayo mag-apply ng abono sa ating tanim na mangosteen. Paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga bago kong upload.